Oh, ayan eh. Oh. Pwedeng pwede nyo tambayan. Oh, namigay ako ng sticker dito sa sementeryo. <laughs> Ayan, search nyo lang yan. Search nyo lang yan, yung pangalan ko. Kaya gusto ko rin dumaan dito sa may, uh, ano, <laughs> sa may uh, C three kasi malilim. Ayan, ano. Oh. <laughs> Ah? Teka, teka muna. Dito, dito. Ikaw, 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 tatalo kayo. <laughs> Yakay lang daw yung bike eh. Time check, alas tres ng hapon. Nandito ngayon ako sa Luneta. Akala ko walang tao eh. Nandun sa loob. Ayan, kilometer zero. Pupunta ako ng ano eh, uh, meron pang isang uh, magandang park dyan sa may uh, Valenzuela bukod doon sa People's Park. Uh, Valenzuela Family Park kung tawagin. Doon yan sa may Karuhatan Road. Pagkalagpas lang ng ano, ng S M City Valenzuela, kakanan ako doon sa may, uh, alam ko may seven eleven doon eh. Tapos dire-diretso lang. Uh, para maiba, dito ako sa C three dadaan. Kakanan ako. Ayan, pag dire-diretso kasi niya, papuntang C four eh. Ayan, dito naman tayo para maiba-iba. Bali ito, papuntang ano to, ah, Fifth Avenue. Dire-dire, dire-diretso lang. Tapos syempre, yung ano no, na, yung intersection, pag kumaliwa, papuntang ano na yon, ah, monumento. Ayan, kitang-kita, malilim. Nandun kasi sa kabilang side yung araw eh. Ayan ang diskarte. <laughs> Malapit na tayo sa EDSA. Ayan, pag nakita na yung pula na yan, na bubong, kakaliwa ako dyan. Lagpas na tayo sa monumento. Sobrang daming tao doon sa may uh, S M City Grand Central. Andito na ako sa MacArthur Highway. Kaya basta paglagpas lang ng S M City Valenzuela, kakanan ako sa Karuhatan Road.
three point two subscribers na pala tayo. Maraming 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 salamat. Andito na ako sa S M City Valenzuela. Kaya Karuhatan Road tayo. Andito na ako sa Karuhatan Road. Eh, ngayon lang ako nakapag-bike dito eh. Dire-diretso lang tapos ano, ah, nasa right side yun eh. Yung ah, Valenzuela Family Park. Ano to? General Commercial. Oh, naalangan natin to ano. Ang daming jeep. Kala ko ito na, ito na ba yun? Ah, ito na nga. Ayan, Valenzuela Family Park. Pasok tayo sa loob. Daming tao. Eh, may nagche-chess.
Saan kaya may daan pa rito? Ano to? Ah, mga ano? Bato pat, ano?
Ah, ayaw niya may partner. Ayaw niya may partner. Oh, lipad mo siya.
Yeah, may manok sa loob. Hindi ko alam kung, kung alin ang mas malaki. Kung ito yung family park o yung People's Park Valenzuela doon sa kabila. Kasi na-vlog ko na rin yun dati. Ayun nga, paikot lang to. Ito ano, C R to, C R. Comfort room. Ano to?
Daan nga tayo dito sa may ano, merong sementeryo dito eh, yung uh, parang public ano rin siya eh, public road. Tapos sa uh, paggabi, kinakatakutan yata ang daanan yun eh, <laughs> kasi nga madilim. May paahon pala rito. Pababa. Masikip to masyado. Ayun, ito. Ba't parang may ano na yata? May, uh, may gate. Dito ba yun? <laughs> Nakastrip eh yata eh. Hindi, loob na to eh. Balik tayo. Ayun, ito pala yun, oh. Ito nga yun, oh. Paggabi ang dilim dito, pab, ano to eh. Daanan talaga, oh. Eh, mga butas pa na nicho. At least na-experience natin. <laughs> Hello. <laughs> Ano ba to? Ano kayang daan to? Alam ko service road to pero ah, N L E X na ba to? Siguro nga N L E X na to. Hello, shoutout muna kayo. <laughs>
Kuya, bawal ang ina. Area six!
O dali, sige. Sino tatalon? Ito, tatalon ba yan?
Ano mag-traffic?
Tatalon ka?
Sino si Tunto ako? Biglang nanuntok, nandun na sa kasi. Doon ba yun, kuya?
O dali. Dali, sasama ko to sa vlog. Para mapanood nyo. Sino tatalon? <laughs> Sa ba, sa, sa ba kayo tatalon?
Dito, kuya.
Saan ba lugar yun? Saan tatalon?
Dito lang ya.
Ha?
Yan lang, kuya.
Dito, sige, sige, sige. Punta ko kayo.
Pwede na mag-bike eh.
Ah, pwede yung bike. Sige, bike ako.
Tara na. Naka-live ya?
Ha?
Naka-live?
Hindi, hindi. Ayaw mo, nahiya ka? <laughs> Ah, ganun ba ayaw?
Nakita ko ng papa ko eh.
O, dali. Para ano, panoorin nyo to ha. Lalagay ko sa vlog to. Ano ba ngayon? Linggo? Si- siguro Tuesday. Tuesday. Basta search nyo lang yung pangalan ko. Lalabas yan doon. Ang title ng ano, yung Valenzuela, ano. Hindi. Yung, yung ano, family park ba yun? Family park.
Marunong ka umakyat ya? May tambahay dyan ya.
Ang lupit pa. <laughs> Dito ba kayo natambay?
Eh po, may tumatalon na po.
Kahit gabi ya, pwede pumunta dito.
Di ba madilim?
Hunting ka dito ya.
Di, eh, di ba madilim dito pag gabi?
Oh, yeah.
O tapos, saan tatalon yan?
Maraming multo po dito, kuya.
Maraming multo.
Eto.
<laughs>
Pwede mo dyan iwan bike mo, kuya, dun dun pa.
Dito? Malaki, malaki pala tong ano, no?
Akit ka, kuya?
Hindi, kayo lang. I-video ko lang kayo paano kayo tatalon.
Diyan po, sunod-sunod.
Ay, ako kayo dito.
Anong, anong,
Oh. <laughs> Sige, hindi ko kakat.
may nalaglag ya ah.
Ah.
Ikat mo ah.
Ayan, sige, pwede na kayo tumalon. Sino tatalon dyan? Mukhang mas malayo yata. Hindi, parang mas malayo ata yan eh. <laughs> Oh, sige, sige, kakat ko yan pag ano.
Talon na. Talunin ko pa babaya.
<laughs>
Koy, hawakan mo nga, Koy. Naka-video na oh. Yeah!
Oh, ayan, maganda yung kuha, oh.
Sikat ka na ngayon! Butnoy, sikat mo na!
Oo. <laughs>
Sikat na si Butnoy!
Balik pa, kuya, balik.
Sige. O, yun, kuha.
Oh, sikat na sikat!
O, sino ba?
Sikat na, sikat na!
<laughs>
Bakay na, sabi niya, babalik.
Sikat na si. Ay, pabalik, pabalik!
Ah, dito ako kita.
Pabalik din! Lang.
O, ayan, sige.
One, two, three.
Ayan, one, two, three. O, sige.
Yay! Ako, ako rin niya. Eh, sa Zoom. Sino yung mukha?
Yaya, pasin niya. Tapos yung ano nakakatawa yung ano.
Tama eh, ano nga eh.
Bumaba yung bike. Ayan, dito ako umakyat. Ayan, taas.
Ya, baka may makuha.
Ayan, bibidyo ko na kayo.
Lang ya, lang ya, dito ako na.
Sige.
Laglag! Isang yan, iwag mo muna videoan yan, nandun ako eh.
Di ya, video mo yan, bobo ya. Sunod-sunod din niya yun niya.
Dito yun, pag ganyan nyo.
Pag ganon.
Pag, ah, doon?
Oo, sunod-sunod din.
Pag
Sunod-sunod. Ah, sunod-sunod tatalon. O, sige, sige.
walang stop-stop yun niya.
O, sige. Wala stop to.
Bukla, yung una ka daw.
Pati doon, dito. Ka- ka- ito, dito. Kaya doon?
Sunod.
Parang ang layo.
Kaya niya, mga bastawarang sa is.
<laughs>
Ma mag-ano yan,
Sanay na kami ah.
Sige.
magbo-voice cover ka dyan niya.
Hindi, wala na voice over. Ito na yun. Kung ano yung sinasabi ko, yan na yun.
Siya muna.
Do, naririnig kami.
O, sige.
Oo. Oo, narinig tayo.
Oo, maririnig kayo.
Ah.
What's up, Katilyan eh?
Maririnig kayo. <laughs> Maririnig kayo.
Stop, tiga!
Walang cut to, walang cut.
Huwag na kayo ingay, huwag na kayo marang.
Wala tong ano.
Mga talon na oh. Mga nangunguha na alay. Alay boy.
Hoy, wala pagkain dyan!
May araw, may araw kasi.
Astin, Astin, bomba boy.
Hoy, wala si Balimog dyan!
Sunod na. Shout out sa Justin Bugtaw yung alay.
Bye! Yung isa pa. Bukla, walang tigil! Reggie, laki na bata ni Reggie.
Ba't may mga bubog? Ano yan? Mga, mga ano ba yan? Bote?
Ingay, alam na yun eh.
Oh, ganun lang yan. Pag, pag kumukuha sila ng kandila na nasa bote,
Hey, tumatulong ako. Si Boba,
Goku
binabasag nila yun.
Ah.
binutukan.
napaka-pogi.
Eto, binutukan ko.
Bukla bumapok? Alam ko ito yun eh.
Tama?
Oo, oh, diba?
Ay.
Sabi sa'yo eh. Ayun na, ayun, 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 ayun.
Sige.
Makatok to, Reggie sa'yo. Dire-diretso niya. Uy, ano ba? Win, tabi niya, win!
Uy, uy.
Pre, I love you!
Pabalik naman! Ayun na, ayun na, ayun na.
Tangina, nakarang ang ulam po da.
Ay, les ka. Lalabas to, lalabas to lahat. I-upload ko to, lalagay ko to. Walang cut to.
Ulungkot!
May cut, may cut.
Oo.
Sino ba yung nalaglag?
<laughs>
Slow mo mo yan, bawat, bawat talo na. Oh, no, ito nakikita niya, kagaga.
Laglag po dito si J J.
Okay.
Wala na, pre. Yung tubig, wala pa sa kalate. Inubos ni guard.
Pauwi na ako. Nakakatuwa yung mga bata dun sa ka- Karuhatan, sa may uh, cemetery. Ang nasasaya nila ron. O talaga pag mga bata, masaya na sila na tumatambay lang sa ganun. Hanggang dito na lang yung video ko, pauwi na ako. Maraming maraming salamat.